Pinulong ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang mga kinatawan mula sa religious sector upang talakayin ang mga programang nakatuon sa pagpapalakas ng pananampalatayang Islam sa bayan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Sa pulong tinalakay ang mga plano at inisyatiba ng lokal na pamahalaan para sa mga epektibong suporta sa mga madrasa, masjid at sa mga imam. Layunin ng administrasyon na matiyak ang patuloy na pag-unlad ng mga institusyon panrelihiyon at ang mga kapakanan ng mga tagapagtaguyod nito. Ang aktibidad na ito ay nagpapakita ng matibay na kaugnayan at pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng sektor ng pananampalataya upang manatili ang kapayapaan, kaayusan at pagkakaisa sa komunidad. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.